Naku, may kakilala ka bang tindahan na nagbebenta ng kalawanging tangke ng L P G? Alam nyo bang may kaparusahan para dyan? Alamin sa N B I, naku, bawal ito. Alamin kung bawal o hindi. Dahil kung di mo alam to, kaso ang kakaharapin mo sa N B I. Naku, bawal ito!
Pagbebenta ng kalawanging L P G? Nako! Bawal ito! Isa nga ang liquefied petroleum gas o L P G sa katuwang ng mga kusinero pagdating sa pagluluto. Pero paano kung pag-order mo ang idineliver sa iyong tangke ay puro kalawang na at tila burado na ang brand at label nito? Nako! Bawal ito! Nakasaad sa Section thirty-eight ng Republic Act one one five nine two o ang L P G Industry Regulation Act na mahigpit na ipinagbabawal ang pagbebenta ng mga L P G tank na may depekto, substandard at malayo na ang itsura sa bago. Binigyang diin din sa Section forty na hindi inirerekomenda ang pagre-refill sa mga lumang L P G lalo na kung wala na itong tatak o sira na ang tangke. Ayon din sa batas, hindi maaaring singilin ang mga consumer para sa bagong tangke dahil tungkulin ng L P G company ang mag-provide ng panibagong tangke. Kaya sa mga supplier at reseller dyan ng L P G, make sure na ang ibinebenta nyong tangke ay quality. Hindi nyo naman siguro ikakalugi ang pagsusupply ng tangking bago. Kaya huwag nyong hingan ng karagdagang bayad ang mga tao. Ang kailangan lang naman ay maayos na serbisyo para hindi kayo masabihan ng, "Nako, bawal ito."